Ah, good afternoon po. Sorry po, late ako na-upload ha, kasi maraming tao, hindi ako makagalaw-galaw. Hindi maka-YouTube, hindi maka-TikTok, ang daming customer nakahabol, bumibili ng panty, Santiago Keychain. Ah, ito po, ito gold, Santiago Keychain ko, naubos na. Ito. No? Tapos gold coins ha, gold coins. Ngayon po, ngayon po, ghostmonth umpisa na, no? Uh, advice lang ako sa inyo. Ayun, hindi ba, panglagay ng bigas. Bumili na kayo bigas. Lalagay niyo ng isang angpaw na may one, one six eight. O any amount, kung wala kayong one six eight, basta may barya ha, o may pera sa isang angpaw, lagay mo sa ilalim ng bigas natin. Tapos punuin mo bigas ngayon na ha, ngayon, pag hindi mahabol, biga bukas. Para whole month may bigas tayo, may makakain tayo, walang gugulo sa atin, no? Mamayang gabi, today is the first day, open ng mga uh, purgatory door, pinapalabas mga mga spirit uh, na magdalaw, no? Kaya kung pwede lang this today, gabi, aga umuwi, mga matanda, yung mga bata, pauwi na sa bahay. Sa bahay na tayo magdasal, no? Ang sasabihin mo yung dasal natin, bibigay natin sa mga spirit to spirit na bumaba dito, no? Huwag niya guluhin tayo, no? Kung gusto kayo mag-alay, uh, uh, mag-aalay tayo, ha? Hindi lang ngayon. Uh, aga umuwi. Pag nagsampay tayo ngayon, alas sais, ipapasok na yung mga damit. Marami nagtatanong bakit ipapasok yung damit. Kasi pag sinampay mo gabi, tatago sila doon para makapasok sila sa bahay nyo. So aga natin ipasok sa bahay natin para hindi siya sasama sa damit na pumasok sa bahay natin. Kasi iba hindi makapasok. Tapos, ah, pag magbukas ng payong sa loob ng bahay, hindi din pwede payong. Kasi ang payong na yan ang mga ginagamit nila para makapasok sa bahay natin, no? Importante yung bigas, no? Ah, yan ang importante sasabihin ko sa iyo. Huwag mag-picture ngayon, ha? Maski na whole month, huwag kayong mag-picture kasi pag nag-picture kayo, makikita niyo minsan may kasama kayo, no? Tapos, marami nagtatanong, bakit Kasi ang ghostmonth po is a month for prayer sa mga ancestor, is a month na guguluhin tayo kasi bumababa ang mga bad energy. Iba nagsasabi, bakit? Iba daw, nagsasabi, baw, ah, bawal magsuot ng pula. Ako naman, sa kanya-kanyang belief, kung naniniwala kay Tita Maxie, sige, sundin niyo. Pag naniniwala kayo sa iba, sundin niyo. Wala akong problema. Hindi sa akin yan eh. Ako nagshe-sharing lang eh. Kung gusto niyo magsuot ng pula, kaya niyo ako. Pag hindi, okay lang. Bakit ako pinapasuot ng pula? Kasi yung mga ghost, takot sa pula. Parang, ah, wag tayo mag, sa, mag, pa, yung may padel, hindi ba? Hindi yung may padel, wag mag ano yun? Mag, wag magsandal sa, sa padel.
Sandal. Pader.
Kasi minsan, no, wala kang magawa, nakaantay ka, naksandal ka sa, sa padel, ano, pang uwi mo, may sakit ka na. Kasi yung mga padel, yan ang gusto pumasok ang spirito. Tapos, kay, ng mga bad energy, o poste.
Poste. Poste.
Ibig sabihin poste. Kaya mga monks minsan, pinapapintura namin ng pula para pag pumasok ang bad spirit sa loob, pinin, pininturahan mo ng pula, hindi na sila na makalabas. So remember, huwag kayo magsampa, ano, magsampay, sa, sampal sa, sampal, oh, sam, ah?
Sampay. Sampay.
Sampay sa padel, no? Yung mga damit, huwag magsampay sa labas, mamayang gabi, no? Tapos, ah, ano pa, huwag magkwento mga ghost story paggabi, ha? Masa minsan, makikinig sila sa tabi mo, hindi mo alam. Okay? Yan po, ha? Ngayon lang, ito ngayon ang yung ko. Bukas iba naman ang kukwento ko sa inyo. Amin nagtatanong, pwede maklasing? Pwede. <laughs> Maklasing kayo sa bahay, hindi sa labas. Palabas, mamaya sumama siya sa iyo. Sasabay kayo, sabay-sabay kayo maklasing. Sa loob ng bahay, pwede kayo mag-inom, maklasing kayo, maski na ano oras pa. No? Yan, yan ang question na isipin nyo kung pwede o hindi. Ha? Ah, gumagamit tayo pang patay ng kandel, kandila. Pag gusto mo bigay sa mga patay, bagong patay, puti. Pag, ah, pag yung medyo matagal na, palaging pula po, pula.
Pula ang kandila, isang pares. Ang mga Diyos naman, mga Saint Santiago, pula, kandila, isang pares. Sabi sa incense, sa mga Diyos, sa mga Santiago, mga Saint, isa. Pag may problema, tatlo. Pero pag sa mga patay, sa ghostmonth makaalay tayo, dalawa. Pero ako, marami. Lahat na pinapakain ko, dinalagay ko. Kasi pag ninagay mo sa mesa, ordinary day, pag dinagay mo sa mesa, hindi sila makakain kasi walang incense. Pag dinagay mo incense lahat, kakain sila, makakain sila, ha? Maghanda kayo ng bigas, kapera para sa alay natin. Ah, baka bukas o ano, mag- mag-upload ako anong aalay natin, ha? Huwag magsuot ng itim sa pula, ha? Umpisa ngayon, magsuot ng red panty. <clears throat> Kung mag-C C R tayo, sasabihin nyo, mga kaibigan, tabi-tabi muna, mag-C C R lang ako, okay? Kasi baka matamaan kayo, no? Ah, huwag mag-whistle. Ano, ano whistle? Yung gano'n? Yung whistle, ha? Huwag mag-whistle kasi pag whistle, minsan kala niya tinatawag ka, no? Huwag kayo magtawag ng tao sa gabi. Gagaya niya sa'yo. Halimbawa, sabi niya, Inday! Tapos, mamaya madidinig mo, may nagtatawag ng Inday. Ganun. Huwag po, ha? Ha? Tapos, huwag mag-swimming, ha? Okay? Yan lang po muna para ma- marami pa akong customer, i-asikaso ko muna, ha? Ha? Mag-umpisa na tayo sa busy na tayo. Ngayon lang ito muna ang asikaso nyo. Ito, kung wala kayo, dala-dala mo. Kung meron kayo, dala-dala mo, ha? Pag lumalabas tayo. Okay po? Thank you.